Good morning mga ka-V Channel. Ito yung mga tanim ko, oh. Malalaki na. Ililipat ko na siya dito sa mga paso. Nagpabili na lang ako ng lupa, 3 sako. Tapos nagpabili rin ako ng ganito, yung lalagyanan. Kasi kukulangin siya. Ito lang kasi yung mga sira kong buckets. Bali, 4 lang siya. Ayan, 4 na ganyan lang. Dahil sa sobrang busy ko, nagpabili na lang ako para mailipat ko na itong ipinunla ko dito na okra, kamatis, at saka ito yung talong. Maliliit pa yung talong pero nililipat ko na nga. Ililipat ko na rin siya. So ayan guys, umpisahan ko nang ilipat itong aking mga ipinunla dito. Ito yung lupa na pinabili ko. Tapos ito yung pinabili kong paglilipatan. Medyo malalaki siya kumpara dito. Kumpara dyan. Malapad. Tapos ito na naman oh. Yung pang-ilalim. <laughs> Ano bang tawag dito? Ayan na naman tayo eh. Yan. Basahin nyo lang. Oh. Yan. Pang-ilalim ko na naman ito dito. Masikip dito sa veranda. Yung tira kong ano, lupa nung nakaraan ito. Gamitin natin ito bago buksan yung 3 sako. Ito muna ang gamitin natin. Yan.
Isa't kalahati pala yung kasyang lupa dito sa malaki. Ilipat na natin. Ano kaya ililipat ko dito? Yung kamatis ang ililipat ko dito. Ganyan. Kasi mas madami itong kamatis. Para lalo silang lumago. Paano ba? <laughs> Teka lang. Ilayo natin yan. Isasama ko yung lupa. Masasama kaya? Ganyanin natin. Para yung ugat. Ayan. Ganyan. Maghuhukay muna. Ayan. Ilipat. Ilipat na ang kamatis. Para tumaba. Hindi masyadong mataba. Bakit ganon? Ayan. Baka magsiksikan sila <laughs> pag lumaki na. Excited na akong makitang namumunga ito. Nakakatuwa ba? Di ba? Pag namunga
sila, o edi
may kakainin na. Gagawin natin salad to. Yung 2 linggo lang pala itong kamatis, eh, tumutubo na. 2 linggo lang, tumubo na siya. Aroy, may natira pa oh. 5 puno pa pala. Medyo naparami yung punla ko. Ayan. Yan na siya guys. Nahilera ko na. Oh, kikita niyo. Medyo malayo yung camera ko pero kasi walang space, hindi na mailapit. Mamaya papakita ko. Tapos itatabi ko muna ito. Kasi ayan, dyan muna. Tapos ito, sa paso ko ilalagay.
Ito, para sa school ng bata ito. <laughs> Mamaya i-assemble ko. Kasi dito ko ilalagay siguro yung alin kaya ang maganda dito. Talong o kamatis. Kamatis na lang. Kasi baka mas maraming bunga yung kamatis. Ito na lang yung ano, yung iba. Okra. Yung okra dito. Lagyan ko rin ng ganito. Yung bato. Stone. Daw. Lagay ko dito. <laughs> Yan. Tapos yung lupa. Yan. Lagay ko dito. Ay, teka lang pala. Bago ito. Bago ito. Meron pa palang isang malaki ito. Ito pa pala. Ito muna gamitin ko bago yung ano, maliliit. May tatlo pa. Ang bigat! Ay, my goodness. Buhos na lang natin itong ganyan para mabilis. Kalat na natin ang ganyan. Ayan. Bibilisan na natin para matapos na. At maghihintay na lang na mamunga ito. Oops. Mabigat man. Wala. Natapon na tuloy. Dito ko na lang ilagay yung okra. Pagsiksikan kaya sila. Oh my God. Baka magkagulo sila dito pag lumaki na. Bahala na yan. Yan. Igitna ko lang. Sa gitna. Kunin ko lang yung matataba. Matataba. Ay. <laughs> Na ano. Nabunot.
Maingay ang sasakyan. Oh. Yung ano yun, basura. Nagkuha ng basura. Araw ng basura dito sa amin. Tuwing Lunes at saka ano, Huwebes. Tala. <laughs> Walang lupa. Hindi nasama yung lupa. Ano kayang kalalabasan nito? Baka magsiksikan sila dito sa paso. <laughs> Dapat nakabukod sila eh. Bawat isang ganito. Isang punla, isang lalagyanan. Kaso, yung bumili nitong paso, malaki naman pala yung binili. Mahaba. Hayaan mo na. Bahala na yan. Oh, lagyan pa natin ng lupa. Para kukulangin pa yung lupa ko ah. Ayan na. So, saan na natin ito lalagay? Dito. Ayan. Parang. Tapos ito na. Dito sa maliliit. Kulang yung lupa ko, guys. Nako, mabili na naman ulit nito. Ang ilagay ko dito ay ano, itong ano, talong. Ito. Yan. Talong. Talong. Maliliit pa. Ano kay parang ano, ilipat ko na kasi na ano pala. Siksikan sila eh. Oh. Oh. Dito ko ito ilagay. Yung talong kaya. Pero maglalagay ako ng isang piraso dito. Kasi di ba yung talong ano, malalaki yung mga ano niya. Saha, anong magtawag doon? Kaya maglagay tayo ng isa. Kasi kung hindi man umano yung iba, at least mayroon tayong isa ditong puno. Na isang punong maganda ang pagkatubo. Yan. Mabagal lumaki. Yung talong pala mabagal lumaki, oh. Kita mo, oh. Ano na ngayon? May 12. Diba? April 1 natin ito tinanim. Hanggang ngayon, ganyan pa rin siya. Tapos ito, ay yung kamatis, ano, dito sa maliliit ko lalagay.
Meron ditong lupa na matagal na to. Dati kasi nagtanim ako dito ng halaman. Yun nga lang, nagkandamatay nga. Kasi pag mainit talaga, mainit talaga. Ngayon, may natira pa pala akong lupa dito. Ayan. Itinabi ko pala ito. Nanigas na. Uwa. Alikabok. Ayan. Hindi na natin durugin. Matalsik yung alikabok. Oh, pumasok na sa ilong ko. Oh my God. Ilagay ko lang sa ilalim. Kasi wala na yung bato. Pang ilalim. Dalawang balot lang yun. So, well, papatungan ko na lang ng lupa. Itong lupa. Ito. Kulang yung lupa ko. Kailangan ko pa palang ulit bumili ng lupa, guys. Kasya lang dito, oh, tatlong sako. Oh, ito na lang siya. Bibili ako ulit ng lupa. Palalakihin ko lang yung talong ulit ngayon. Para mailipat dito sa natitirang ano, bucket. May dalawa pa pala. Pagkakasyahin ko na lang ito dito. Sa dalawang lalagyan. Kasi nga, masikip na dito. Hindi na siya magkasya. Oh, anong ilalagay ko dito? Kamatis. Talong yung nakalagay dito. Susulatan ko nga ito guys kasi makakalimutan ko na naman kung saan ko tinanim yung ano. Kamatis, yung <laughs> nalilito ako dito. O, dito na lang yung kamatis. Talong na lang ilalagay ko ulit. Asan na yun? Ito. Ito yung talong. Kasi medyo malaki-laki yung lalagyanan. Pwede bang tatlong ganito sa isang ano, butas? Yan. <laughs> Pagsamahin na natin yan. Kasi malalaki naman yung ano, paglalagyan. Baka kapag nalipat dito, eh ano, lumaki. Tumaba siya. Maitim yung lupa ba, pero bakit ganun? Parang payat sila. Yung payat ko. Oh my God. Hindi yata ako maanong magtanim ah. Ayun. Itong okra. Okra. Okra, may sobrang dalawa. Paano na to? Saan natin to itatanim? Dito na lang. Pagsamahin ko na lang dito. Sayang. Kung lumaki, Di okay. Pero kung hindi, wala tayong magagawa. Wala na akong paglalagyan. Ayan. So, bali, itong kamatis, ikalat ko na lang ulit dito. Ayan. May isa pang talong. Ay. Anong tawag dito? Talong, hindi. Okra to. Yung isang okra natitira, dito na lang natin. Pagsamahin natin. Sa ano. Ay, hindi. Ililipat ko na lang ito. Ulit. Ayan na siya, guys. Bali, ano na natin, nilipat na. Tapos, ito yung paghihiwalayin ko na lang. Ayan. Medyo kumpul-kumpul yung pagka, ano ko. Inano ko naman to, kinalat ko, pero maliliit kasi pag binudbud mo, nagsasama-sama sila. <laughs> Tatlong puno. <laughs> Nagkasya na lang. Pinagkasya dito sa lalagyanan. Isipin mo kasi ilan na itong ano, lalagyanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 8 na. Naparami yung punla ko. Sabi ko na nga ba eh. Parami eh. Tumubo siya lahat eh. Tumubo kasi lahat. Kapag lumaki na sila, magsiksikan sila dito. Bahala na yan. Nailipat ko na. Ayan na. Hihintayin na lang natin itong lumaki at mamunga. Pero mayroon pa ako dalawa dito. Dito, babawasan ko yung iba dito. Pag nakabili ako ulit ng lupa pa. Kasi mayroon pa siyang dalawa. Kamatis yung ilalagay ko dito. Kasi mayroon na siyang ano ng tubig. Lalagyan ng tubig. So, ayan guys, nailipat ko na itong mga gulay dito sa paso.
Ayan, hintayin na lang natin itong lumaki at mamunga. Ito siya guys, oh. Ayan. Ayan. Magsisiksikan sila dyan. Ayan. Ito yung dalawang ano, wala pang lupa. Ayan. Diba? Mas malalaki yung ano, kamatis. No? Ayan. Ilalagay ko ito kapag nalagyan ko na ng kamatis ito. Kasi mahirap ilagay kapag hindi pa nakalagay dyan yung kamatis. So, ayan guys. Nailipat ko na itong mga pinunla kong gulay dito sa paso. Ito na siya. Ayan. So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye!